Si Marian Rivera ay tuwang-tuwa sa kanyang karanasan sa TikTok kung saan siya'y sumasayaw sa mga dance challenge na ikinasasaya ng kanyang mga tagahanga. Kamakailan lang, sumayaw siya sa Sabay-Sabay Tayo, at nakakuha ng 17.2 milyong mga views. Ngayon, inaasahan ng mga fans na susubukan niya ang sayaw sa theme song ng Marimar. Hindi pa tiyak kung gagawin niya ito. Nagpapakita rin si Marian ng suporta sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagsasayaw sa mga kanta gaya ng Price Tag at It's Plenty. Kamakailan, sumayaw siya sa kantang Sabay-Sabay Tayo, na inilabas noong 2009 at siya mismo ang kumanta nito. Noong mga panahong iyon, siya ay tanyag dahil sa mga teleserye sa GMA7 tulad ng Marimar at Jezebel. Nakakakuha ng malalaking views sa TikTok ang mga video ni Marian at tuwang-tuwa ang kanyang mga tagahanga. Umaasa sila na patuloy pa niyang aakuin ang mga hamong sayaw. Ngunit